Yun. Kayo rin natin ito. Dito. Ayan. May laman niya guys oh. What's up guys? Kumusta kayo lahat sa video ito? Tayo ngayon ay magbibilad ng gabi o yung laing. Ibibilad natin sa araw para matuyo, tapos tsaka natin iluto. Tapos igagata natin siya. Ayan. Haluan natin ng dilis siguro or kung ano mang isda na pwede nating mabili. So ngayon gagayatin ko muna para pwede na nating maibilad. May dala tayo ditong kutsilyo. Hindi na natin to nahiwa kahapon kasi medyo pagod na rin, tapos nagayos pa kami ng mga gamit. Ayan. Kaya yung ibang dahon niya medyo nalanta na. Ayan. Pero naisasama rin natin. Ibibilad pa rin natin ito. Ayan. Tapos tong tangkay niya, hiwa-hiwain natin muna. Tapos babalatan natin para maibilad na natin tama-tama yung araw. Gagawin natin laing yan. Ayan, ganyan lang gagawin natin guys. Hiwa-hiwain natin tapos tsaka natin balatan lahat. Hindi ko na maiba-vlog lahat to guys, kasi masyadong matagal pagka iba-vlog pa natin lahat. <laughs> Yung highlights lang ba? Balatan natin to lahat. Matagal-tagal to guys. Baka abutin tayo dito ng isang oras dahil marami itong ating babalatan. Ngayon guys, tapos na tayong maglinis o magbalat ng ating laing or gabi. Tapos yung ating nabalatan at saka yung kanyang dahon sinama na rin natin. Ngayon ibilad naman natin ito. Yan, para matuyo, tapos iluto siguro natin bukas. Tapos haluan natin ito ng dilis or isda or pwede rin kuhol kung meron tayong mabili o mahanap. Yan. Ito po ay hindi na natin hugasan kasi pag inugasan natin ito, kakati. So ibilad na lang natin ito, gawa ng hindi naman tumarumi. Ayan, kalat na lang natin. Yun.
Dito natin sa taas ng pinatong natin sa drum para hindi maabot ng manok. Yan. Hindi naman ganun karami yung ating ibibilad. Sakto lang, pang ulam-ulam. Yan. So bilad lang natin yan na maghapon para matuyo. Yan. Pababa na yung araw guys. Ito na yung ating binilad na gabi o laing. Ayan. Tuyo na. Pwede na natin tong luto bukas. Ayan. Ganda ng pagkakabilad. Sa sobrang init, talagang mabibilad ito. Luto natin to bukas. Gata natin. Tapos yung kanyang dahon nandito na rin. Ayan. Ayos na. Ngayon guys ay magluto na tayo ng ating ginataang laing o yung ginataang gabi. Tapos nandito na rin yung ating niyog. Ayan. Galing po ito doon kila Mrs. sa kanila sa Garcia. Tapos meron pa tayo diyang buko. Ayan. Yung natira. Ayan. Yung iba guys ay ginawa na naming buko juice. Meron pang natira pero gagawin ulit natin yung buko juice mamaya. Tapos yung ating niyog. Yan. Kayo rin natin ito. Yan ang ihalo natin sa ating ginataan. Tapos meron tayo ditong pangkayod. Ayan o. <laughs> Ito guys ay tatalupan muna natin. May laman pa to. Tatalupan natin to. Bago natin. Ito guys, matrabaho lang kasi tatalupan pa natin. Pag walang tiyaga, walang nilaga. Ayan. Naiwa-iwa ko naman na to.
Tiyagaan. Pagtatalop. Matrabaho rin talaga to. Hindi gaya yung nabibili natin na kayod na. Yun ay may bayad naman. Ito libre lang kaya kailangan natin tiyagain na kayurin. Yan, okay na guys oh. Tapos mamaya bibiyakin natin dito. Ganun lang gagawin natin guys. Tatalupan natin, tsaka natin bibiyakin, tapos tsaka natin kakayurin. Ayan. <laughs> Ayos, so meron pa tayong dalawa. So ganun ulit ang proseso na gagawin natin para makalibre tayo. Dahil libre naman dito ang nyog sa amin sa Garcia, sila Mrs. Ito na guys yung ating natalupan. Ayan, tatlo. Tapos ngayon hatiin naman natin to. Yun. Ayos. Tsaka ito yung ating kakayurin. Tagal muna natin yung tubig. Ganda ng laman. Pa isa. Oops, yeah. Pangatlo. Ayan. Ayos na. Ngayon naman ay kukod ko rin natin ito. Ayan. Oh, meron pang laman tong isa oh. Ito guys ay nakakain to eh. Ayan. Nakakain yan. Sarap. Yan, kayo rin lang natin ito kasi medyo mas matagal ito guys kumpara dun sa pagtatalop. Ayan.
Yun, okay na guys. Ito na yung ating nakudkod. Ayan. Yung iba hindi natin maiwasan na tumalsik. Gawa nga ng itong ating gadkaran ay nagalaw. Ayan. Yung magandang-gandang kayuran ay naiwan doon kila misis. Kaya ito muna yung ating ginamit, yung pansamantalang kayuran. Ayan. At least nakayod pa rin natin. Ayan. Ngayon ay pipiganan natin ito. Lalagyan natin ng konting tubig tapos pipigaan natin sa sarili nating kamay. Let's go! Ngayon guys ay napiga na natin yung ating nyog. Ayan na. Ito yung unang piga, tapos ito yung pangalawa. Tapos ito na yung ating pinatuyong laing o gabi. Ayan. Yung dahon tsaka yung tangkay yan. Ito na yung naging tsura niya nung binilad natin. Sarap nito. So umpisa na natin itong igisa, iluto para makakain tayo mamaya. Haluan natin ito ng dilis para mas masarap. Luto, yan. Nag-init na tayo dyan ng ating kaserola. Maglagay na tayo ng mantika. Ng konti-konti lang. Tapos gisa na natin ating sibuyas saka bawang. Sabayan na yan. Tapos maglagay din pala ako ng luya. Yan na may optional lang. Kung gusto natin maglagay ng luya or wala. Tapos ilagay na natin ang ating laing o yung gabi. Sabayan na yan kasi dudurugin naman natin ito guys. Hindi na natin hinuli yung dahon. Tsaka natin ilagay yung pangalawang piga. Ayan. Ayan. Para magkaroon na siya ng sabaw kasi hindi natin maigigisa ito ng walang tubig or gata. Ayan. Dahil tuyo nga ito. Binilad natin. Maglagay na rin tayo ng patis, pampalasa, tsaka konting paminta. Ayan. Pakuluan pa natin ito guys sa mahinang apoy para maluto siya. Takpan muna natin. Yun, okay na. Ilagay na natin yung ating dilis. Ito guys ay medyo prinito muna natin.
Maglagay na rin tayo ng asin. Tapos ilagay na rin natin yung ating unang piga ng gata. Ayan. Halo-haloin natin. Masarap to guys, yung medyo durog-durog talaga siya. Ayan, pakuluan lang natin ito guys. Hanggang sa medyo maiga yung kanyang sabaw. Medyo magmantika. Ayan po, luto na yung ating ginataang laing. Kain na tayo guys. Medyo iga na ito. Wow. Ngayon guys ay kain na tayo. Tapos na tayo magluto. Bago tayo mag-isang kumain, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat Panginoon sa pagkain na sa aking harapan. Pasbasan niyo po ito, magbigay sa aking sa pangatawan ng kalakasan. Ganun po sa aking mga viewers, sa aking pamilya, ingatan niyo po sila sa araw-araw. In Jesus' name, amen. So tara po. Saluhan niyo po ako sa aking pagkain. Mag-isa muna natin ngayon. Dahil nag-aasikaso muli si Mrs. Yan, hindi natin siya makakasabay. Kanina po ay kumain na siya. Kain po tayo. Ito na yung ating ginataang laing. Kain po. Na may dilis. Ayos. <laughs> Creamy. Ayos, panalo. Ito ay guys ay binilad natin para mas lalo masarap. Tsaka sure na hindi makate. Yan. Ito talagang hindi guys. Gawa nga ng binilad natin. Sarap ng ating laing. Masarap din dito kung yung may suso, pwede rin yung may karne, tuyo or tinapa, pwede. Kahit anong isda pwede na basta prito. Ayos na ayos. Ngayon naman guys ay gawa tayo ng buko juice. Tanggalin natin yung kanyang pinakasabaw. Tapos meron tayong pitchel dito at saka yung ating pambiyak. Dahil mainit ngayon ang araw. Wow, tirik na tirik ang araw guys. Oh. Masarap ito sa mainit na panahon. Tapos lagyan natin ng yelo. Yun, okay na yun. Tapos kukudkurin natin ito mamaya.
Yun. Butasin natin. Wow, sarap nito guys. Ayan o. Tapos lagay natin to sa pitchel para masarap. Meron tayong pitchel dito. Ayan. Tapos kayo rin natin mamaya yung pinakalaman niya. Kaya mamaya linisan natin itong mga kalat. Ubos agad. Ayan o. Tapos biyakin natin. Ano yung laman niya guys oh. Ayan. Ganyan din ang gagawin natin dito sa isa. Kaya na ulit tong isa guys oh. Yun. Parehas may laman. Sarap nito. Tapos lagay natin dito ulit. Ayos. Ngayon guys, umpisa na natin kayurin ito. Ito may pangkahid tayo dito ng buko. Ayan. Yan. Ayos oh. Sarap nito. Yun, ayos. Iba naman. Yan, ganyan lang gagawin natin guys. Kakayurin natin tapos diretso sa ating pitzel. Tapos lagyan natin to ng yelo. Yun guys, nakayod na natin lahat. Ito na yung ating buko juice. Ayan. Lagyan natin ito ng maraming yelo kasi mas masarap ito pagka may yelo. Mas malamig dahil mainit ang panahon. Kuha tayo muna ng yelo. Ito na guys yung ating yelo. Ilagay na natin dito. Ayan. Oh, sarap nito. Ice cube po ito na nilagay natin sa freezer. Ayan. Sobrang tigas. <laughs> Medyo alog-alogin natin guys. Tikman na natin ito guys. Grabe, sobrang init talaga dito sa atin. Gawa nga tirik na tirik ang araw. Tikman natin guys. Hindi na natin ito linagyan ng gatas or asukal. Mas masarap yung natural.
Wow, sarap. Grabe. Sarap ng buko. Diyan pong buko ay galing dun sa amin, dun sa Garcia. Dinala natin pa uwi dito. Ayos. Patikimin din natin sila, misis. Mukhang makakalimang baso ako. Buko juice po tayo. Ah, sarap.